Alamat ng Bulkang Mayon, ang pag-ibig na umusbong sa apoy. Sa isang malayong panahon bago pa dumating ang mga dayuhan sa ating lupain, sa isang bahagi ng Albay, Bicol, may isang lugar na sadyang paraiso. Sa gitna ng kagubatan at tabing ilog, namumuhay ang mga taong mapayapa, saksi sa kagandahan ng kalikasan. Ngunit higit pa sa lahat ng ganda, mas kilala ang lugar sa isang dalagang ubod ng ganda, si Daragang Magayon. Ang kanyang pangalan ay nangangahulugang maganda, at tunay ngang kaakit-akit siya, hindi lamang sa anyo kundi pati na rin sa kabaitan ng kanyang puso. Siya pag-ibig sa gitna ng gulo. Isang araw, habang naliligo si Magayon sa ilog, biglang umapaw ang tubig at muntik na siyang matangay ng malakas na agos. Sa kanyang paghingi ng saklolo, isang matipuno at matapang na binata ang lumundag mula sa kakahuyan, si Panganoron, isang mandirigmang dayo mula sa Hilaga. Agad silang nahulog sa pag-ibig. Lihim silang nagkikita sa lilim ng mga punong kahoy, sabik sa bawat sandali ng pagkikita. Ngunit gaya ng maraming alamat, hindi lahat ng pag-ibig ay payapa. Ang laban para sa pag-ibig. Si Patuga, isang mayabang at sakim na datu sa kanilang lugar, ay matagal nang may pagnanasa kay Magayon. Nang malaman niya ang pag-iibigan nina Magayon at Panganoron, siya ay nagalit at nagdeklara ng digmaan. Dinala ni Patuga ang kanyang mga tauhan at tinangkang pilitin si Magayon na magpakasal sa kanya. Ngunit sa tulong ni Panganoron, naganap ang isang madugong labanan. Bagamat nagtagumpay si Panganoron na patumbahin si Patuga, sa gitna ng laban ay isang palaso ang tumama sa kanya mula sa likod. Sa pagkakita ni Magayon sa kanyang iniibig na duguang bumagsak sa lupa, lumapit siya at niyakap si Panganoron. Isang huling halik, isang huling sulyap. Pagkatapos ay bumulusok din ang isang sibat sa kanyang likuran. Doon natapos ang kanilang buhay, magkasama sa huling hininga. Here's mo ang pagsilang ng Bulkang Mayon. Ilang araw pagkatapos ng trahedya, isang kakaibang pangyayari ang nasaksihan ng mga tao. Sa lugar kung saan nalibing ang kanilang katawan, unti-unting bumalot ang ulap, lumindol ang lupa, at mula sa himpapawid ay bumalot ang apoy. Isang bundok ang sumilang, perpektong hugis kono, tila ba yumuyuko sa pagdadalamhati. Sinasabing ito ang Bulkang Mayon, na nabuo mula sa nasunog na damdamin ng pag-ibig at kalungkutang hindi natupad. Hanggang ngayon, sinasabing sa tuwing may pagputok ang bulkan, iyon ay mga luhang mula sa langit, alaala ng isang pag-ibig na nilamon ng tadhana. Basis moral of the story, ang tunay na pag-ibig ay walang hanggan, kahit ang kamatayan ay hindi hadlang sa pusong nagmahal ng totoo. Paggalang, katapatan at pagmamahal. Ito ang mga halagang kailangang alagaan sapagkat sa bawat damdaming totoo, may bisa itong bumuo o sumabog tulad ng bulkan.